Marlon, kwento mo sa amin, ah, ano ba itong ah, tourette syndrome na iyong ah, karamdaman?
At paano mo nalaman na may tourette syndrome ka?
Ah, nagsimula siya sa akin nung bata pa lang po ako, mga six years old ako.
Mm.
Nagsimula siya papikit-pikit lang ako nung una po. So lumalak, lumaki akong hindi ko alam na yung condition ko at tourette syndrome. Ang alam ko lang, tsaka namin sa pamilya ko, mayroon akong parang napasma, gano'n, mannerism. So nalaman ko siya nung mga edad ko noon, mga twenty-seven na po ako, meron na po akong anak, tsaka may isang anak na po ako. Minapanood ako sa, sa T V na parang kagaya ko, hanggang sa sinearch ko yung sana, yung group na yun, nahanap ko. Yun, hanggang sa nakita ko yung sarili ko sa kanila. Tapos hanggang sa meron akong nakilalang doktor na siya tumingin sa akin at sinabi niya na yung, yung, yung sa condition magagaling ng kanila na meron kang tourette syndrome. So yun, doon ko nalaman yung ano, yung, yung parang yung sa kalagayan ko. Doon nagkaroon ng sagot sa mga tanong sa, sa akin.
Oo. Kamusta yung ano, yung naging kabataan mo? Kamusta yung buhay mo sa sa inyong neighborhood and sa school? Ah, nakaranas ka rin ba ng ano, ng mga pambubuli ng mga classmates?
Sa pambubuli po talaga, hindi po talaga nakaligtas doon. Siyempre yung nung, nung time na yun, hindi, nung, nung bata ako, nakikipaglaro lang ako sa mga kaedad ko, nakilala ko. Hindi ako nakikihalubilo sa mga sa ibang tao na hindi ako kilala kasi ano yung alam ko, pagtatawa nila ako, magtataka sila bakit ganito ako.
Mm. Oo. Mm.
So yun, nahihirapan ako makisalamuha sa mga taong ano, ah, hindi ako kilala. Siyempre yun, habang lumalaki ako, siyempre doon yung minsan mapunta sa ibang, sa ibang lugar, ginagaya ka, pinagtatawanan ka.
Mm.
So ako siyempre, nung time na hindi ko alam sagot eh, sa sarili ko ba ito ganito eh. Basta kahit na nakakita ko na ginagata na gano'n, pinagtatawanan ako, minsan ako na din umiiwas ng ano, ng parang tumatalikod ako, ganyan. Kunyari hindi siya nakita. Hanggang sa lumalayo na lang ako para di na pag-usapan, para di ko makita yung mga ganong eksena.
Oo. Paano ka sinuportahan ng ah, mga magulang mo?
<clears throat> Ano sila, ah, kumbaga parang, kasi, oh, sila eh, nga, hindi nila alam yung condition ko. Pag may nagtatanong lang sa kanila na, ano nangyari sa anak mo? Nasabi, nasabi nila, ay, ano yan kasi, ano yan, ah, napasma, ganyan, kalaro nila. Kalaro niya, nagbabasa, nagbabasa siya ng pagka naglaro, magbabasa agad ng mukha, ng katawan. Siguro napasma siya. Yun, yun yung sinasabi nila, yun pinapaliwanag nila.
Mm.
Kasi hindi nila, hindi nila alam na yung condition ko ay uh, tourette syndrome. Kasi sa amin, parang ako lang yung lumabas na ganito eh.
Kasama natin
Yes po.
Oo, 'di ba?
ngayon si ah, Doctor Dex Macalintal. Isa po siyang lifestyle medicine physician at clinical nutritionist.
Yes. Ah.
Doc Dex, magandang hapon.
Magandang hapon, Papu Mamu. Uh, be, uh, to be back.
Hi there, Doc.
Ayan, oh, ito, kausap natin si
Happy that you're
Yes.
Marlon, may ah, tourette syndrome.
here, oo.
Mm-hmm.
Siguro bago ang lahat, paliwanag muna natin, ano ba
Correct.
Mm-hmm.
yung tourette syndrome?
Yung tourette syndrome, sir, isa yung uh, parang uh, nervous system disorder kasi ito. No? So,
Mm-hmm.
Mm.
uh, actually, walang may alam kung bakit nangyayari talaga ito. Pero there are risk factors lang.
Ah.
Kunwari, yung nanay habang pinagbubuntis yung bata ay nagsusmoke, maaaring nagkaroon din ng infection yung bata habang lumalaki, tapos naapektuhan yung nervous system nila.
Yeah. Yeah.
So nakikita din ito, uh, nadadiagnose siya clinically.
Oo.
So walang blood test na kinakailangan, hindi kinakailangan ng mga imaging studies.
Ah.
So sa symptoms pa lang makikita na natin kung Tourette. So ang tourette syndrome uh, usually ay mayroon niyang mga ilang components eh.
Oo.
So nakikita natin si Sir Marlon, uh, papansin, mapapansin niyo siya, oh, nag, nag, Motor tics siya. No? So yung motor tics na yan, yung yan sa sa ulo, sa balikat, no?
Oh.
Makikita niyo guma, guma, gumagalaw-galaw ng ganyan, ng involuntary.
Mm,
Oo.
So itong ganito, uh, diagnostic na siya ng uh, ng Tourette syndrome.
mm.
Actually yung iba meron pa nga sila na parang uh, humming sound na ginagawa o kaya parang uh, umuubo-ubo or parang nag, nag, nag throat clearing.
Mm. Meron akong napanood sa TikTok, babae, famous siya, eh, may Tourette syndrome siya.
So yan. Mm.
Meron siyang mga sound na <whistles> gumaganon siya, parang
Mm, yan, yung mga gumaganyan.
Hmm.
Aha.
pusa gano'n, yeah, yeah.
Yes. So ito yung mga tinatawag natin na mga complex tics.
Yun na, complex
No? So
Mm, mm.
na, oo.
doble, meron silang motor tics at saka vocal tics.
Yeah.
So minsan parang umu umuungos, mm, gumaganyan sila.
Ah, ayan, yeah.
Gumaganyan din sila minsan. Tapos bukod pa yung movement ng katawan nila.
Oh, some kasi don't understand it.
Yes.
Nakikita ko sa comment section dun sa girl na yun 'no, nakalimutan ko lang, hindi ko ma-search yung name niya sa TikTok.
Mm-hmm. Aha.
Sabi daw uma-acting, kasi may camera, sabi ng mga
Mm-hmm. Hindi po eh. Yeah, uh, uh.
Di naiintindihan.
bashers niya, oo.
Hindi, hindi kasi naiintindihan eh.
Oo, eh.
That's why it is good na nandito si Sir Marlon
Oo.
Oo, si Marlon.
na at saka dito sa ating programa, dito sa T V five at sa one P H.
Yeah, yeah. Yeah.
Ikaw ba, Marlon, meron ka na bang doktor na kausap?
Uh, gumagawa ng ganyan.
Ay, oo.
May mga tumingin na ba sa'yo?
Ah, dati po, may tumingin na, na, na rin po sa akin po, sir.
Mm-hmm.
New neuro po.
Oo.
Mm.
Ah, yan. Ang tanong kasi natin dito, Doc Dex, ito bang Tourette syndrome nagagamot ba?
Actually, walang cure for Tourette syndrome. Pero tulad, tulad nga nasabi ni Sir Marlon, meron lamang makapagpapabagsak ng onte ng sintomas niya.
Wala, eh.
Oo.
So, dyan papasok yung mga antipsychotics at saka mga... Pero wag pong ano, wag pong masasama yung loob ng mga may Tourette kapag sinabi kinakailangan ng antipsychotic meds because these antipsychotic meds ay hindi lang naman para sa sa psychosis eh.
Mm. Oo.
Yeah.
Ito ay para magpakalma. Ito yung sinasabi ni Sir Marlon na nagpapakalma.
Ah,
Oo.
No, at saka mer yun lang talaga yung term nila for for for, for the medications.
pampakalma, oo, oo.
At saka meron din po ng mga uh, ng mga pang, pang neuromeds, no, na
Oo.
Oo.
parang mga anti-seizure medications kasi pwedeng parang papa, kung parang uh, kamag-anakan siya ng seizure. So kaya uh, nagbibigay ng mga anti-seizure medications,
Oo, oo.
Yeah.
yan, yun yung mga at saka prophylaxis for seizures katulad ng mga topiramate, mga ganyan. Hindi naman yan uh, hindi naman yan brand name, yan ay generic name.
Mm. Oo.
So uh, kaya uh, yun yung mga mga kinakailangan tulong ng mga kapatid natin katulad ni Sir Marlon. So uh, kapag ka nagbibigay ng ganyan, maganda ma- matuloy-tuloy para mabawasan.
Mm. Oo.
At saka syempre, uh, dahil nga gusto natin ay kalmado sila.
Oo.
No? So nagbibigay din ng, wala namang med- ng, ng hindi medications, yung mga tinatawag natin na cognitive behavioral therapy.
Oo.
Yeah.
So dyan yung papasok yung relaxation, minsan even massage makakatulong.
Mm. Oo.
So yung mga ganyan, yung mga nakakatulong sa kanila para uh, mabawasan yung mga tics na katulad na na-experience ngayon ni Sir Marlon. Lalo ngayon at uh, ito, no, this could be a uh, parang uh, stressful situation for him na naririto sa studio or hindi naman sa studio na nai-interview at marami nakakakita.
Mm, mm. Oo. Oo.
So pwedeng ganon.
Oo. Marlon.